Super ganda ni Ashtine Olviga na nakasuot ng off-shoulder blue cocktail dress. Kasama niya si Aubrey, talagang bagay na bagay ito sa kanya.
Ah, para yung simula yung parang mga low notes hanggang yung mga transition from low to high.
Bago magsimula ang Mutya ng Section E OST Live in Concert, nagpractice muna sina Ashtine at Aubrey sa kanilang boses.
Ay, dahil, di ba? Oo. Parang dito siya nag
Makikitang medyo kinabahan at na-excite ang dalawa habang nasa hallway sila. Pinaghandaan nila ang kanilang song performance.
21 na ako matanda. Birthday namin dalawa. Ano?
Naghiyawan ang mga audience nang dahan-dahan bumaba sa hagdan si Ashtine Olviga habang kumakanta ito ng Duyan. Talagang paboritong kulay ni Ashtine Olviga ang kulay asul at pinapartneran niya ito ng puting short skirt at nagmukha nga siyang Koreana sa kanyang suot.
Pak Latina. Pak Latina.
Habang nasa backstage sila, lumabas ang kakulitan ni Ashtine na pasayaw ito habang nanood sa ibang nagpe-perform sa entablado, pati mga staff na pasayaw na rin. Magkatabi pa rin sina Ashtine at Aubrey habang kumakanta sila sa stage kasama ang iba pa. Napaka-energetic ni Ashtine Olviga. Tuwang-tuwa ang mga fans ni Ashtine Olviga na nanood sa kanya habang nakaupo ito ay may kalong-kalong na batang babae. Mahilig pala sa bata si Ashtine.
Their gifts, please don't give it to the audience.
Lutang ang ganda ni Ashtine Olviga sa kanyang mahabang kulot na buhok at sleeveless long brown dress na nakangiti sa mga tao.